Kung hindi po kayo, Mayor, hindi po na ano yung tulugan ko, Mayor. Maraming salamat sa iyo.
Mayroong lungkot sa iyong mga mata at kay bigat ng iyong dinadala. Kahit di mo man sabihin, paghirap mo'y nadarama ko rin. Narito ang mga palad ko, handang dumamay kung kailangan mo. Asahan mong mayroon kang kaibigan, laging tapat sa'yo.
Magandang umaga, nanay.
Magandang umaga po.
Ano po pangalan niyo, nanay?
Susana Paraiso Pangan.
Opo, eh, nakita ko po yung ba dati niyong bahay.
Opo.
At ngayon, meron na kayong bagong bahay.
Opo.
Ayan. So, sino po tumulong para magkaroon kayo ng uh, bagong bahay? Konkretong bahay.
Si Mayor po sa kasi Bayanihan po ni Kapitan Soriano.
Ayan. Kailan po?
Sangguniang
Kailan po ginawa itong bahay nyo?
March
Marso, buwan ng Marso.
twenty. Opo.
Ayun. Oo. O sige. Ah, pasalamat po tayo kay Mayor tsaka kay Kapitan Carlito Soriano.
Maraming maraming salamat po, Mayor, sa tulong mo sa akin. Kung hindi po kayo, Mayor, hindi po na ano yung tulugan ko, Mayor. <laughs> Hindi po ako mo, nag-ano na mag, maraming salamat sa iyo kung hindi mo pa nakita yung aking tirahan. Maraming maraming salamat sa iyo, Kapitan Soriano, lahat po ng kasama niya sa barangay, lahat po ng tumulong sa aking bahay na nagpagawa, na ginawa po nila. Maraming maraming pong salamat. Kung hindi po kayo, wala po akong tulugan na tirahan. Maraming maraming salamat po.
Ah, Kap, lumapit ba si Nanay sa barangay kaya ninyo nakita na kinakailangan gawan siya ng bagong bahay?
Eh, una po eh, lumapit sa amin at nagpunta sila sa munisipyo kay Mayor at sa D S W D at nagbigay naman ng uh, pinansyal ang munisipyo sa pamumuno ni Mayor uh, Joselito Galapon. Ang usapan namin sa uh, D S W D at si Mayor, eh, bayanihan at barangay ang maggagawa sa uh, bahay na gagawin. Kaya nagpapasalamat din ako sa mga sanggunian na barangay at sa mga kasama ko na appointed, mga uh, tanod, justice na tumulong nagkaisa na uh, inaabot kami ng dilim para uh, na nagtatrabaho para mabilis lang na mat- matapos at may pagbahayan si Nana Carmen. At alam naman natin yung bahay niya eh kuwa- down na down na. Kaya inapura po na ginawa ng sangguniang barangay yung bahay niya na binigay ni, ni Mayor at D S W D yung uh, budget na pinambili ng materyales para sa bahay.